Hello, good morning mga guys. Dito nga pala ako ngayon sa bukid. Naglilinis ng pupunlaan ko ng itatanim ko na palay. Kaninang umaga lang, nagsimula akong magbukas ng patubig doon. Doon na. Ayan. Lininis ko siya nung nakaraang linggo. Yan yung ano, kinukuhaan ko ng tubig. Wala dyan. Ito yung inuna ko munang linisin. Diyan ako kumukuha sa tubig sa ano, sa, sa kanal na yan, papunta dito. Ito muna inuna kong linisin. O, tingnan nyo, ang dami-dami kong linisin. Sobrang dami. Mga dalawang linggo yan bago matapos. Yan. Papunta dito. Ito muna yung ipinauna kong itraktor yung ano ko, pagpupunlaan ng itatanim kong palay. Ayan o. Kunti pa lang tubig. Kanina umaga ko pa lang yan sinimulan. Ayan. Tapos, doon naman, inaayos ko yung mga pilapil. Kanina, nagsimula na nga ako kanina umaga pagdating ko. Tapos ngayon lang, tutuloy ko. Kasi medyo umaapaw na dito, banda dito. Ito yung inuna kong tapalan kasi ang dami ng butas. Ayan. Ito naman yung pala ginagamit ko. Ayan. Ito naman yung ano, tatrabahuin ko. Ayan. Punta doon. Kasi pag napuno dito, aapaw yan papunta dyan. Eh dito, mababa yung pilapil. Matatapon lang yan papunta dun sa baba. Hindi ko po mo, hindi ko pa muna pinatraktor lahat. Kasi pag napatraktor lahat yan, hanggang sa pagtubo ng ano, punla na ilalagay ko, dadami pa yung ano, damo. Tutubo pa yan ulit. Ang gagawin ko na lang muna ngayon, paisa-isa kong lilinisin yung mga puno ng nyug na yan. Yan. Ang dami-dami ng mga nililinis ko. Kailangan kong linisin lahat yan.